Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Makabansa three, Quarter two, Week two. Ang ating paksa ay Kaugnayan ng Kasuotan, Bahay, Kabuhayan at Kapaligiran, Sayaw at ang Kapaligiran. Para sa unang araw, ating talakayin ang kaugnayan ng kasuotan at kapaligiran. Tukuyin ang pangalan ng lugar ng mga sumusunod na larawan. Unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan. Pang-apat na larawan. Panglimang larawan. Ano-anong lugar ang makikita sa larawan? Sa tingin nyo, magkakapareho kaya ang mga isinusuot na damit sa mga lugar na iyan? Bakit iyan ang sagot mo? Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga iba't ibang kasuotan na ginagamit ng tao, bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Naipaliliwanag ang kaugnayan ng kasuotan sa klima at pamumuhay sa kinabibilangang bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Ang kasuotan ay tumutukoy sa mga damit, bihisan o mga isinusuot ng tao upang takpan ang katawan. Ang kasuotan ay nakadepende sa kultura, panahon at okasyon. Tingnan ninyo ang mga larawan ng kasuotan na makikita sa inyong bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Heto ang ilang halimbawa mula sa Cordillera Administrative Region, ang bahag na isinusuot ng mga taga-Cordillera. Ano ang makikita sa mga larawan? Saan nyo ito makikita? Sino-sino sa tingin nyo ang nagsusuot ng ganitong kasuotan sa ating rehiyon? Ano ang tawag sa mga kasuotang ito?
Sa bayan o lalawigan, ano-ano ang mga karaniwang kasuotan na ginagamit? Ang mga nakitang larawan ay tumutukoy sa halimbawa ng mga kasuotan sa ating rehiyon. Narito ang halimbawa. Bahag ay isang uri ng katutubo at sinaunang kasuotan ng iba't ibang pangkat etniko sa Pilipinas. Ito ay isang uri ng tapis na isinusuot ng mga lalaki. Ang kasuotan ay nakadepende sa kultura, panahon, at okasyon. Ang kultura at kapaligiran ay may malaking impluwensya sa paraan ng pagbibihis o pananamit ng isang tao. Ang mga damit ay maaaring magpahayag ng pagkakakilanlan. Ang mga katutubong damit ay nagpapakita ng pagmamalaki sa kanilang kultura at pinagmulan. Halimbawa, ang mga bahag ng mga lalaking Ifugao o iba pang pangkat etniko sa ating bayan, lalawigan o rehiyon. Sumunod ay ang paniniwala. Ang mga relihiyon ay may mga partikular na kasuotan na isinusuot sa mga espesyal na okasyon, tulad ng mga damit ng mga pari o madre. Tradisyon. Ang mga tradisyonal na kasuotan ay madalas na isinusuot sa mga espesyal na okasyon, tulad ng kasal o mga pista. Klima. Mas magaan at mas maiksing damit ang isinusuot upang maging komportable kung sa mainit na panahon. Samantalang, mas mabibigat at mas mahabang damit ang isinusuot tuwing malamig at tag-ulan na panahon. Trabaho. Ang mga damit na isinusuot sa trabaho ay depende sa uri ng trabaho at sa lugar ng trabaho. Bakit mahalagang malaman ang kaugnayan ng kasuotan sa ating kultura at kapaligiran? Mahusay! Mahalagang malaman ang kaugnayan ng kasuotan sa kultura at kapaligiran dahil ipinapakita nito ang ating pagkakakilanlan at pamumuhay. Iguhit ang pinapangarap mong kasuotan na nababagay sa ating kultura at panahon.
Para sa ikalawang araw, ang ating paksa ay sayaw at ang kapaligiran. Pagbabahagi ng takdang aralin. Sino ang gustong magboluntaryo na ipakita ang iginuhit mong kasuotan? Ipaliwanag mo rin kung bakit ito ang pinili mong iguhit. Para sa layunin ng ating aralin, natutukoy ang mga iba't ibang uri ng sayaw na may kinalaman sa kapaligiran. Naipaliliwanag ang kaugnayan ng sining ng pagsasayaw sa kapaligiran. Imitasyon sa sayaw. Ito ay paggaya ng mga kilos ng hayop o natural na fenomena bilang kilos sa sayaw. Makinig sa chant o musika na may kaugnayan sa kapaligiran mula sa ating bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Tumayo kayo sa isang maluwag na lugar. Habang nakikinig kayo sa musika, igalaw ang inyong katawan at sabayan ito ng kilos na parang ginagawa ng mga hayop o iba pang bagay na gumagalaw sa paligid. Malaya kayong magpakita ng mga galaw ayon sa ritmo ng musika. Ano ang naramdaman mo habang ginagawa mo ang kilos? Anong kilos ang iyong piniling gayahin? Bakit? Madali ba ang paggaya sa kilos sa saliw ng musika? Bakit madali at bakit mahirap? Ang sayaw ay isang sining o pisikal na gawain, kung saan ang katawan ay gumagalaw na may ritmo ayon sa musika o sa isang partikular na pattern. Isa sa mga pamamaraan sa dance improvisation ay mimetics o ang paggaya sa mga kilos ng hayop o bagay na makikita sa kapaligiran. Ano ang kaugnayan ng mga katutubong sayaw sa ating kapaligiran? Isang halimbawa ng tradisyonal na sayaw na nagmula sa Masbate ay ang Lapay Bantigue. Tulad ng maraming maliliit na isla, ang Bantigue ng Masbate ay umaasa sa dagat para mag-supply ng isda sa malalaking bahagi ng rehiyon ng Bicol. Tuwing madaling araw, hinihintay ng baryo ng Bantigue ang pagdating ng mga bangka, kasama ang kanilang huli.
Nakatipon sa dalampasigan kasama ang mga tao, ang libo-libong lapay o mga seagull na lumilipad sa itaas o gumagalaw sa buhangin at baybayin. Para palipasin ang kanilang oras, ibinabaling ng mga tao ang kanilang atensyon sa mga lapay. Tinataboy sila o ginagaya ang kanilang paglipad, mga pag-iikot, pagsisid at pagdausdos. Ang mapaglarong paglilibang na ito ang nagpasimula ng mga unang hakbang ng isang sayaw na hindi pinaghandaan. Ang musika ay idinagdag kalaunan para magbigay ng kaayusan at porma. Hindi nagtagal bago nagpaligsahan ang mga magkapares sa pagpapakitang gilas ng mga kilos ng lapay, ang mismong pinakadiwa ng kung ano ang lapay ngayon. Ang sayaw at kapaligiran ay may malalim at makulay na ugnayan. Narito ang ilang mga paraan kung paano sila nagkakaugnay. Inspirasyon at tema. Ang kalikasan bilang pinagmumulan ng sayaw, ang mga sayaw ay maaaring magpakita ng tema tungkol sa kalikasan tulad ng pagtatanim, pag-aani o paggalang sa mga likas na yaman. Mga materyales at kasuotan. Paggamit ng likas na materyales. Gumagamit ng mga kasuotan at mga props na madalas ay gawa sa mga likas na materyales tulad ng dahon, balahibo o kahoy. Ang mga disenyo at kulay ng kasuotan ay maaaring magpakita ng mga elemento ng kapaligiran, tulad ng kulay ng halaman o mga pattern ng hayop. Espasyo at lugar. Pag-aangkop sa kapaligiran. Ang mga sayaw ay maaaring iangkop sa espasyo at lugar kung saan ito isinasagawa, kagaya ng tabing dagat, kabundukan at iba pa. Tiyak na magkakaiba ang mga sayaw na ito, depende sa lugar. Ano ang kaugnayan ng mga katutubong sayaw sa kapaligiran? Bakit mahalagang pag-aralan ang mga ito? Tama, halimbawa ng mga sayaw na ginagaya ang kilos ng mga hayop ay tinikling, galaw ng ibon na tumatalon sa pagitan ng kawayan, at itik-itik o kilos ng bibe.
Paalala, magdala ng lapis, pangkulay at bond paper bukas. Para sa ikatlong araw, ang ating paksa ay kaugnayan ng bahay at ang kapaligiran. Ano-ano ang mga halimbawa ng sayaw na gumagaya ng kilos ng mga bagay o hayop na pinag-aralan kahapon? Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang iba't ibang uri ng tradisyonal na bahay na matatagpuan sa bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Naipaliliwanag ang kaugnayan ng mga estruktura ng tradisyonal na bahay sa kapaligiran. Nakagagawa ng isang sketch ng tradisyonal na bahay. Ang sketch ay isang mabilis at maluwag na pagguhit o pagpipinta na ginagamit bilang paghahanda para sa isang mas detalyadong gawa. Ito ay maaaring isang outline o isang komplikadong pagguhit. Basahin natin ang maikling sanaysay, Ang Bulong ng Lumang Bahay. Sa isang sulok ng barangay Nagbunga, matatagpuan ang isang lumang bahay na bato. May makapal na dingding na adobe, sinaunang bintana na gawa sa kapis, at may malawak na hardin. Sa loob, umuusbong ang isang kakaibang aura, tila nagkukwento ng nakaraan. Si Mang Juan, ang nag-iisang naninirahan, ay mayroong mga alaala sa bawat sulok ng bahay. Siya ang nag-iingat ng mga lumang muebles at litrato na nagkukwento ng nakaraan. Isang araw, habang naglilinis, nakakita siya ng isang liham ng kanyang lola na nagsasalita tungkol sa kasaysayan ng bahay. Ayon sa liham, itinayo ito ng kanyang lolo noong panahon ng mga Kastila at naging saksi sa mga pagbabago sa kanilang bayan. Narinig nito ang tawanan at iyakan, pag-ibig at galit. Mula noon, minahal lalo ni Mang Juan ang kanyang tahanan. Pinag-aralan niya ang bawat sulok. Hinahanap ang mga lihim. Isang gabi, natuklasan niya ang isang silid na may kahon ng gintong alahas at lumang dokumento.
Natuklasan ni Mang Juan na ang kanyang bahay ay mas malalim na kasaysayan. Hindi lang ito isang gusali, ito ay isang buhay na saksi. Nagpasya siyang buksan ito sa publiko, isang museo, upang ibahagi ang kasaysayan ng kanyang pamilya at bayan. Ano ang pangunahing pinag-uusapan sa kwento? Mahusay! Ang pangunahing paksa ay ang lumang bahay na puno ng kasaysayan at alaala ng pamilya ni Mang Juan. Ano ang kahulugan ng bulong ng lumang bahay? Ibig sabihin nito ay ang mga alaala at kwento ng nakaraan na tila nabubuhay sa loob ng bahay. Tama ba ang naging desisyon ni Mang Juan na buksan sa publiko ang kanyang tahanan at gawing isang museo? Oo, dahil sa ganitong paraan naibahagi niya ang kasaysayan ng kanyang pamilya at bayan sa mas nakararami. Ang mga estruktura tulad ng mga bahay, paaralan at gusaling pangkomersyo ay may malaking papel sa uri ng pamumuhay at sa kapaligiran. Ang tirahan o estruktura ay nagbibigay ng proteksyon at kaligtasan ng tao. Ginagamit natin ang mga materyales na mula sa kapaligiran upang makapagtayo ng mga estruktura na naaayon sa ating kultura. Ang kultura ay may malaking impluwensya sa disenyo ng mga bahay. Ang mga tradisyon at paniniwala ay nagdidikta sa mga materyales na gagamitin, ang hugis ng bahay at ang mga dekorasyon. Ano ang iba't ibang uri ng tradisyonal na bahay na makikita ninyo sa ating bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon? Narito ang larawan ng isang Ivatan House o bahay na bato. Gawa sa mga bato at dayami na idinisenyo upang makayanan ang malalakas na bagyo at hangin na karaniwang nararanasan sa Batanes. Iguhit o i-sketch ninyo ang isang uri ng tradisyonal na bahay mula sa inyong bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Ipaliwanag kung bakit mahalaga at paano nakakatulong sa mga tao ang iginuhit na estruktura. Narito ang posibleng sagot.
Para sa ikaapat na araw, kaugnayan ng kabuhayan at ang kapaligiran. Ano-anong tradisyonal na bahay ang ating pinag-aralan kahapon? Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga pangunahing kabuhayan sa bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Naipaliliwanag ang kaugnayan ng kabuhayan sa kapaligiran. Nakapaglalahad ng saloobin hinggil sa nais na maging kabuhayan. Ang kabuhayan ay mga paraan ng paghahanap buhay o pagtatrabaho upang kumita ng pera at matugunan ang mga pangangailangan sa buhay. Atin itong basahin. Propesyon ay mahalaga ni R M B. Doktor, guro, inhinyero at abogado. Pulis, tubero, mangingisda at magsasaka. Ilan lang ito sa mga propesyon sa ating komunidad. Walang malaki, walang maliit. Lahat ay mahalaga. May nagpapagaling, nagtuturo ng tama. May nagbabantay, nagsasaka ng lupa. May nagtatayo, nagbibigay ng saya. Lahat ay may gampanin, lahat ay mahalaga. Kaya't pahalagahan natin ang bawat isa. Igalang at papurihan sila. Pagkat lahat ay may kontribusyon, iyay walang duda. Sa pag-unlad ng bansa, tiyak kung sama-sama. Ano ang ilan sa mga propesyon o kabuhayang nabanggit sa tula? Ilan sa mga nabanggit ay doktor, guro, inhinyero, abogado, pulis, tubero, mangingisda at magsasaka. Anong propesyon o hanap buhay ang gusto nyo paglaki? Bakit ito ang inyong napili? Narito ang maaaring kasagutan. Gusto kong maging guro paglaki dahil nais kong magturo at makatulong sa mga bata na matuto. Isulat ang mga bagay na makikita sa mga sumusunod na lugar: kabundukan, dagat, ilog at lawa.
Narito ang mga maaaring maging kasagutan. Sa kabundukan, puno at halaman, mga ibon at hayop, malamig na hangin, mga bulaklak at damo. Sa dagat naman, isda at iba't ibang lamang dagat, bangka, buhangin at kabibe. Alon. Sa ilog at lawa, malinis na tubig, isda at palaka, mga halamang tubig tulad ng water lily, bato at buhangin sa pampang. Paano malaman ang maaaring maging hanapbuhay kung isasaalang-alang ang kapaligiran? Ang hanapbuhay ay maaaring dumepende sa kapaligiran. Ito ay kadalasang nakabatay sa likas na yaman, klima at pangangailangan sa komunidad. Ang kapaligiran ay may kinalaman sa gawain ng tao sa isang lugar. Dito nanggagaling ang maaaring maging hanapbuhay o pagkakakitaan ng mga naninirahan dito, katulad ng mga sumusunod. Kabukiran, ang pangunahing hanapbuhay ay pagsasaka. Ang pagsasaka ay tumutukoy sa mga gawaing pagtatanim, pag-aani at pag-aalaga ng mga pananim at alagang hayop upang may gawing pagkain. Dagat o karagatan at ilog o lawa. Ang pangunahing hanapbuhay ay pangingisda. Ang pangingisda ay paghuli o pagkuha ng mga isda at iba pang yamang dagat gamit ang iba't ibang kagamitan tulad ng bingwit at lambat para sa pagkain, libangan o hanapbuhay. Pangatlo, kabundukan. Ang pangunahing hanapbuhay ay pagtutroso, pagtatanim, pagmimina at iba pa. Ang pagmimina ay isang proseso ng paghuhukay at pagkuha ng mga mahalagang hiyas sa lupa. Ang pagtutroso naman ay ang pagputol ng mga puno na nasa wastong gulang upang gawing kagamitan na yari sa kahoy. Tingnan ninyo ang mga larawan ng iba't ibang hanapbuhay na nakapaskil sa pisara. Pumili kayo ng isang hanapbuhay at ibahagi kung bakit ito ang napili ninyo. Sagutin ninyo, ano ang kahalagahan ng hanapbuhay na ito sa tao? Ibigay ang mga pangunahing hanapbuhay sa bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon.